Hindi kilala si Aling Marta bilang masama. Sa katunayan, kilala siya bilang mabait at matulungin na kapitbahay. Isa siyang 60 anyos na byuda, mahilig magluto at madalas mag-abot ng ulam sa mga kapitbahay. Ang paborito niyang putahe, adobong karne. Ngunit isang gabi, biglang naglaho ang isang batang lalaki sa lugar nila. Si Junjun, 8 taong gulang. Inakala ng lahat na baka naligaw lang o kinidnap. Pero habang tumatagal, mas lumalalim ang hiwaga. Isang gabi, napansin ni Mang Ernesto, isang matandang tambay sa kanto, na may kakaibang amoy mula sa bahay ni Aling Marta. Hindi ito amoy ulam, hindi rin panis. Amoy sunog na karne na may halong masangsang na dugo. Lumapit siya sa bintana at sumilip. Doon niya nakita si Aling Marta, duguan ang apron, hawak ang malaking itak, at may tinatadtad sa chopping board. Hindi niya makita ng buo kung ano, pero ang sure siya, hindi yun karne ng baboy. Simula nang nawala si Junjun, dalawa pa ang sinundan, si Nika at si Brian. Parehong mga bata, parehong mahilig pumunta sa bahay ni Aling Marta dahil madalas silang binibigyan ng tsokolate at biskwit. Hindi nagtagal, ang mga magulang ng mga bata'y desperado na. Kumakatok sila sa bahay ni Aling Marta, pero laging sarado, laging may palusot. "Wala akong nakita. Hindi na dumaan dito," sagot niya. Ngunit sa gabi, habang tahimik ang baryo, maririnig ng ilan ang pag-iyak ng bata at ingay ng kutsilyong tumatama sa buto. Dumating ang araw na pinilit ng mga tanod buksan ang bahay ni Aling Marta gamit ang search warrant at tulong ng barangay. Pagpasok nila sa kusina, hindi sila makapaniwala sa nakita. May tatlong freezer sa likod ng bahay. Isa roon ay punong-puno ng hiniwang laman, balat at buto. Isa pang compartment ay may mga ulo ng bata, nakaayos parang koleksyon. At sa ibabaw ng mesa, may isang adobong karne, kasalukuyang niluluto. Napasigaw ang isa sa mga tanod, "Diyos ko, may hikaw pa to." Habang inaresto si Aling Marta, isa lang ang paulit-ulit niyang sinasabi habang ngumingiti, "Hindi ko sila pinatay. Ginutom ko lang sila. At sila mismo ang nag-alok ng katawan nila. Masarap, di ba?" Nang tanungin kung ilan na ang kanyang nabiktima, sumagot siya, "Hindi ko na mabilang, baka higit 10. Pero ang pinakamasarap, yung mga malulusog, lalo na kapag ginawang menudo." Ilang araw bago siya mahuli, halos lahat ng kapitbahay ay pinakain niya ng putahe. Libre, walang bayad. Marami ang nagsabi, "Sobrang sarap ng adobo ni Aling Marta." Hindi nila alam, baka si Junjun o si Nika ang nasa plato nila.
Sa kulungan, isang gabi, natagpuang patay si Aling Marta. Nakangiti, pero walang laman ang tiyan. Tila may kumain sa kanya mula sa loob. Hanggang ngayon, tinatawag pa rin siyang ang matandang katay. At sa Barangay Luntian, wala nang tumatanggap ng libreng ulam. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, e-click mo na ang subscribe button at like para lagi kang updated sa daily horror stories natin. Maraming salamat!